Yo, what's up mga idol? May gagawin tayo. Pina-GNT po ito mga idol. So ang problema daw nito ay hindi mag-touch. Bagong bili niya ang LCD. So di naman sinabi kung anong model kaya pinadala ni ma'am kaagad. So tingnan na natin kung anong model ito mga idol. So pina-GNT ito mga idol. So wala pong lugar na nakalagay kung saan ito. Ayan oh. So dapat meron itong pangalan dito or lugar. So wala po siyang saang lugar ito. So ang problema daw ay binilhan niya ng LCD, hindi rin daw nag-touch. Baka sa unit ang may tama or baka sa LCD lang din. Kasi may mga unit or may mga LCD talaga na hindi compatible mga idol, or defect yung pagkakabili. Or may mga unit din talaga na namimili ng LCD kaya hindi mag-touch. Ayan. So nakaguma na pala to. Ay. So ito na yung sinasabi ko mga idol oh. Vivo Y21s. So baka ang binilagay dito ay Vivo Y20, hindi yata compatible. Ah, compatible ito sa Vivo Y20s mga idol. So ayun, may nakalagay mga idol. Vivo Y21s, bago po yung LCD pero ayaw mag-touch function, medyo curve po yung frame niya. So ayos lang naman yan. Hindi naman siya curve. Ang ganda ng pagkalagay ng guma oh.
Ganyan dapat.
So hindi natin alam kung saang lugar ito mga idol. So ayan, bago na nga ang LCD mga idol. Ay, matigas yung on off. Tingnan nga natin. Y21s ang model. Ang tanong, bakit hindi nag-touch? So may nakalagay pa notice of please test before installing. No warranty and refund after installation. Made in China. Ayun lang, made in China pala. Kaya tingnan nga natin. Bago na pero hindi nag-touch. Yan. So baka namimili lang mga idol. May mga unit kasi na namimili talaga. Check natin kung ano yung mga compatible ng Y21s na LCD. Search natin mga idol. Sa Chrome natin. Vivo Y21s LCD compatible. Vivo Y21s LCD compatible. Ayan. Ah, pareha sila ng Y21A, Y21A, Y21T. So may mga universal lang ngayon na LCD mga idol. So hindi siguro universal ito. Ayan, may mga universal lang ito eh. Check natin mamaya kung may universal tayong dumating. Ayan, bagong bago mga idol oh. Ayaw talaga mag-touch. So ang tigas pa ng on-off.
So nalubog na siguro yan, kakabaklas-baklas. So tingnan natin kung gumagana sa ibang LCD. Duda ko namimili lang ito. Ay, tanggal na pala yung takip nito. Bago na rin yung battery mga idol, oh. Tanggalin muna natin itong SIM 3 para dadiretso tayo. Baka namimili lang ito ng LCD. So duda ko talaga namimili ito ng LCD. Kasi ang mga ganitong unit mga idol, namimili ng LCD. May mga LCD na hindi compatible sa ibang unit. So sa ibang unit naman ito, kung ilagay ito, gagana ito. Tanggalin muna natin yung screw mga idol at tingnan natin. So may mga LCD naman ako dyan pantest. So i-test natin lahat yung LCD ko. Malay mo, matsambahan natin. So may display naman siya. Medyo ano na yung mga screw nito. Baklas natin. Tanggalin natin ito mga idol. So medyo nabali na rin pala to, oh. So medyo nalustrid na yung ibang ano, screw. Nabilog na. So baka nabagsak ito ng malakas. Ayan, tanggal na. So pati yung mga nilalagyan ng screw, ayan. So bago din ang battery mga idol, magandang quality to. So yung board nito medyo ano to mga idol, super best. Baka kaya namimili siya. Ah, kaya pala lumubog na yung ano, on off kasi ano, wala na yung itim na ano, itim na tagatulak. So yan, testing natin ito ng LCD mga idol. Tanggalin muna natin yung battery. So hindi natin ma-off to, i-lock na lang natin. So nadikit na kaya to? Ay, hindi pa. So ayan. Tingnan natin mga idol, maghanap tayo ng LCD na compatible. So duda ko, namimili lang to ng LCD. Yan, may LCD tayo mga idol. So ganito karami mga idol, baka compatible to. Iba-ibang ano to, may 20 Vivo Y17, Y22, Y31, Y33, Y16. Ayan. So mga universal to, mga Y33. So tingnan natin kung compatible mga idol. Ang iba naman ito hindi nagdi-display talaga. So kung mag-display baka mamaya compatible siya. So kailangan to mga idol, testing natin lahat. So ito yung Y22 ang iano natin. So may kapareha siya, Y22S, Y17S, Y22. So baka ito na ang compatible mga idol. So kung mag-touch ito or mag-display, subukan natin kung mag-touch. So nakita natin yung connector niya, wala namang tama oh. So malinis siya.
So kailangan matesting natin lahat. Ayan. So compatible. So hindi naman masira mga idol kung i-testing mo yan. Hindi naman yan mawala ng ilaw basta proper ang pagtanggal mo. So pag nagpalit ka ng LCD, kailangan natanggal yung battery. So yun natin kapag ito mag-display. Minsan naman hindi nagdi-display, hindi siya compatible. Tingnan natin kung magba-vibrate kasi may laman naman. Ayun, hindi compatible ang Y22S, hindi nag-ilaw. So i-try natin itong Y16 mga idol, Y02. Baka yan yung kakompatible niya. So ito yung LCD niya. Anong unit to? Ah, Y33. So huli natin yung Y33. Alam ko hindi compatible yan. Ito yung Y16 mga idol. Y16, Y02. Baka ito yung compatible niya. So try and try until success. Yan, salpak natin. At tingnan natin kung mag-display. Hindi nag-vibrate. Hindi lahat na din. So may Y20 din tayo mga idol. Ang alam ko, ayun, nag-display sa Y16. So duda ako, dito yan mag-touch mga idol. Alam ko, gagana na yan mga idol. So namimili talaga ng LCD to. So kailangan natin, kung sakaling namimili talaga, kailangan nyo dalhin sa supplier kung wala kayong mga stock ng LCD para doon nyo masubukan kung magta-touch o hindi. So ayan, dito mga idol, ang tinatry ko ay Y16, Y21, Y21T. Yan. So magka-compatible sila. Y02S, ano, Y16, Y02S, Y21, Y21T. So kapag ito hindi mag-touch mga idol, ibig sabihin nasa board ng tama. Or try pa rin natin ang ibang unit, ibang brand na LCD or ibang model number kasi may mga compatible to mga idol. So kailangan talaga try and try. Ito, tingnan natin, malinaw ang display oh. Sana mag-touch. Ayun, ayaw pa rin. Ay, tanggal ang battery. Ulitin natin. So, replacement na kasi hindi nadikit mga idol kaya yan. So, lagyan natin ng guma. Kaya natanggal, walang dikit. So yan, dapat compatible na to mga idol oh. So yan, open na. Try natin i-touch. Ayun, ayaw talaga. Mukhang namimili talaga to mga idol. Ayan oh, walang reaction. Mukhang tinamaan ng unit mga idol kasi iba refurbished dito oh. Di siya compatible.
Try natin ng Y20 mga idol. Kailangan nakalagay sa frame to mga idol kasi may mga unit talaga na hindi mag-touch kapag hindi nakalagay sa frame. So meron tayo dito Y12, Y3S. Ay, hindi to compatible. Ito. Pang Y20. Kung compatible o hindi or mag-display. Ayun, nag-display sa Y20 mga idol. At tingnan natin, baka dito na siya mag-touch. So nakailang testing na tayo mga idol. Pang-apat ay pangatlo. Nag-testing tayo ng Y22S, Y17, hindi gumana. Nag-testing tayo ng Y21S, Y02, Y21T, hindi pa rin gumana. So ito yung Y20 mga idol. Ayan, Y20, Y15S, Y12. Tingnan natin kung dito siya mag-compatible. Kasi nag-display naman siya. So, mas maganda yung universal na LCD mga idol, maraming ka-compatible. So, meron na ngayon lumabas ngayon mga idol, kaso lang may tinanong ko ang supplier, marami daw reklamo kasi hindi daw compatible. So yun ang sabi, kaya di na sila nag-order. So dati kasi yun ang kinukuha ko, yung compatible naman. Ayan, tingnan natin kung mag-touch. Ayun, nag-touch mga idol, oh. Ay, natanggal ulit ang battery. Ulitin natin. Sa full to mga idol, compatible siya sa Y20. Ayan, nag-lock pala. Nag-touch siya, oh. So compatible siya sa Y20 mga idol. Doon sa Y21, Y21, Y21 is hindi talaga siya compatible. Dito siya sa Y20 mga idol. Ayan, oh. Y20, Y12S, Y15S, Y21I, Y20i, Y15E. Yun, sa full mga idol. So, nakailang try din tayo. Grabe. Try and try and talaga. Until success. But buti na lang, nag-success tayo. So, ito yung mga sinubukan natin mga idol. So, ito yung LCD ni ma'am. Pang-apat, gumana. Pangatlo. So, hindi ko sinubukan yung Y33 mga idol. So, dito ako sa Y20. So, ayan, nasa full din natin mga idol. Tingnan natin yung brightness. Ayun, okay din. Malinaw din, oh. So, ibalik natin to ngayon mga idol. So, idikit ko na lang din tong battery niya. So, itong LCD naman ni ma'am mga idol, ito. So, ito yung pang-apat na na-try natin. So, hindi gumana. So, wala to. Gagana to sa ibang unit. Pero pagdating dito, hindi siya gumana. So, namimili siya. So, ang mga ganitong unit mga idol, huwag kayong mawala ng pag-asa pag gumawa ka ng ganito. Kailangan nyo talaga i-testing ng marami. Kasi hanggat may display mga idol, hindi nagluloko ang display, maaaring dyan lang ang tama yan, namimili lang ng LCD. So, ayan, install na natin to, diretso. So, idikit na rin natin yung battery mamaya. So, ayan, compatible siya sa Y20. So, Y21 daw itong unit na to mga idol. Ayon dito sa sulat, oh.
Y21s. So, nadali din natin sa Y20 siya. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa kapag gumawa kayo ng ganito. So try and try lang talaga hanggang madali mo rin. Kagaya dito, na kailang try tayo, pangatlo to. So pang-apat yung kay sir na LCD ay ni ma'am. So malayong lugar ata to, so walang nakalagay kung saang lugar. Kasi ang alam ko, 4 days na to mga idol, simula ngayon nung pinadala niya. 4 days or 3 days, 2 days. Check ko mamaya. So yung antenna niya nasa ilalim. So maganda mga idol, malinis na siya oh. So kakabit na siguro diretso yon dahil nalinis na, so hindi na ano. Ang duda ko, DIY ito ng may-ari. Kasi ang sabi niya, pinalitan niya, ang binili niya ay hindi compatible. O di natin alam, baka pina-install ito sa ibang lugar. So ayan, baka ano na siya. So huli na tayo nagdidikit mga idol. So dinikit natin ito. So wala namang ano yung camera. Walang plastic. So ayan, fit na fit siya oh. Di pa natin nilagay yan mga idol, fit na fit na siya. Kasi yung baba niya naka dikit ang flex. So padala natin agad to ngayon mga idol. Ibang klase ang nagpadala, hindi sinulat yung lugar. So dikit natin tong battery para hindi magalaw-galaw. Yun naman ang purpose talaga ng mga battery. Pag replacement na, kailangan yung madikit talaga. Kasi pag mahulog-hulog yan, nauuga-uga yan. Itong flex na to, gagalaw-galaw to. So yung battery mo gumagalaw habang nakasalpak to, napupunit yan. Laki yung problema mo kung wala kang pamalit na BMS or yung flex. Sa unit mo lang kukunin ang battery. So bibili ka talaga ng bagong battery. So ayan, salpak ko na to. So ito hindi na to matatanggal. Ayan oh. Sa full na. Kanina natatanggal siya habang tinitesting natin. So ito mga idol, medyo matigas siya kasi nawala yung itim dito. Oh. Ayan, maka ano tayo. Ayan, nawala yung itim. At saka yung dito wala. Oh. So lagyan natin to ng stick glue. So pangsamantala lang to mga idol. So di ito magtatagal pag stick glue lang. So ilibre ko na lang to para mas lumambot siya konti. Kasi nadudurog talaga ang ano nito. So minsan ito umabot naman to ng 6 months, 5 months bago madurog. So naubusan tayo ng may tiban. Lagyan sana natin ng plastic ba. So dahil libre lang naman to para lumambot din siya kasi medyo matigas talaga siya dahil nawala yung itim. So ito yung sinasabi sa vlog natin mga idol, yung motto natin sa ano, never give up. Kasi kapag ganito, nahirapan ka na dahil nakailang try ka na, o lalo na kung bumibili ka lang sa online at pagsalpak mo pagdating, hindi na naman gumana, wala talaga. Kailangan mo talaga dalhin sa supplier. O sasakit yung ulo mo kung wala kang supplier. Kung online ka lang bibili, kung lalo na mga nag-DIY. So ayan, balik na natin to. So kagaya sa atin na may mga stock talaga tayo ng mga LCD. So doon natin masubok. Ay, malambot na mga idol oh. Kaangat na.
So matuwa na si ma'am nito. Kasi yung switch talaga niya ay tumigas na. Ayan, balik natin to. Mga screw. So idikit ko na rin takip nito mga idol kasi nalinis na rin, oh. So diretso tayo, dakit na lang siguro dapat to kasi nalinis na eh. So yun nga lang, sablay yung LCD, hindi na dikit. So kailangan kapag namimili. So yun mga idol, yung LCD naman yan, compatible sa ibang unit yan. So, ito naman, namimili siya. Gusto niya sa Y20. Ayaw na sa kaparehas na unit. Parang kakaiba siya, no? So, mahabang screw to. Wala nang lock. Sa baba tayo. At least nadali pa rin natin mga idol, pero nakailang try din tayo. So Y21 ang unit niya. Hindi, tinesting natin sa Y21, hindi talaga gumana. Pero yung LCD niyan mga idol, sure ball yan, gagana sa ibang ano yan, unit yan na ganito din. So talagang namimili kasi pwedeng na-update ito mga idol sa latest update, kaya namimili na siya ng screen. Hindi na siya compatible sa ibang unit. Pero sa, ay, di na siya compatible sa unit, pero sa ibang unit ka compatible yung LCD na nabili niya. Namimili na siya ng LCD. Ayan. So, matuwa na may-ari nito kasi parang na-stress kasi siya nito mga idol, kaya pinadala niya. Mga akala niya sa board ng tama. Kaya ako di talaga ako basta-basta nagalaw ng board kapag hindi ko na-testing ng mga LCD. So yan, pati ito ay mag-apply tayo ng adhesive, so malinis na siya. So ayan, adhesive mga idol, applyan lang tayo. Gilid. So dahil plastic ito mga idol, kayang-kaya ng T7000 to. Yan. So nadikit na yung ano, naiwan na yung itim na adhesive mga idol. Yan. Yan. Okay. Saka natin ilagay. So yung battery niya, dahil nakadikit na yung battery niya mga idol, wala na tayong problemahin dyan. So dinikit na kasi natin yan. Yan. Medyo angat na siya. Mukhang hindi kaya ng adhesive mga idol. Angat siya. Ah, may ano pala oh. Tumutukod pala siya. Ayan oh. Ito yung ano na to, yan. Makailang baklas na siguro to. Ayan. Ah, ayan, fit na. Kanina kasi umangat siya dahil. So ayan mga idol, nadikit ko na yung LCD. So di nahagip sa video pala. So na full storage pala tayo. So ayan, nakita ko mga idol na hindi pala naka-record. So na full pala. So ayan, nadikit ko na ng LCD mga idol, pati yung likod niya.
Ayan. So ayan, ito pala yung sinabi niya na baluktot kunti, kaya di maipasok. So ay ayos lang yan kasi pag nabagsak talaga yan ay pag nabaluktot ay wag na natin pilitin. So nasa frame lang yan. At ayan mga idol, nakabit na natin. Tingnan natin kung mag-touch ulit. So nalagyan ko na siya ng dikit mga idol. Ayan, nag-touch na talaga siya 100%. Wala na tayong ibang isipin. Ayan oh. Sa pulo na. So ito yung LCD niya mga idol. So bagong bago pa talaga oh. So hindi gumana. So tingnan natin kung natataasan ang brightness. So kagandahan, walang password. Ayan, natataasan, nabababa na, ay normal lang LCD. So makita natin, walang maputi-puti kasi nalinis din yung ano niya. Malinis talaga ang pagka lagay ng LCD dahil nalinis na nung dumating dahil dikit na lang sana kasi hindi naman gumana itong nabili. So ngayon normal na mga idol. So namimili lang talaga kapag hindi gumana. So subukan nyo ng ibang brand or ibang model. So may mga compatible naman siya. So kagaya nito, ang gumana ay Y20. Ayan, normal na siya mga idol. So wala na tayong ibang problema sa touch kasi yun naman ang ginawa natin. So di natin i-check yung iba. Ang mahalaga, naayos natin yung touch. So pinalitan natin ang LCD mga idol, hindi natin ni-repair yung ano kasi replacement ito mga idol. Kapag hindi talaga compatible, hindi na-re-repair. So hanggang dito lang tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana i-share niyo ang video natin. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow at mag-subscribe. Maraming salamat po.